Yan guys. Hello again. So, ngayon, magla-lunch kami ni Pareng Draco. At ito lang ulam namin guys. Magluluto na lang ako ng corned beef na may sibuyas saka ano, zucchini na boiled pang salad. So, yan. Ito lang pagkain namin for now. Nakalimutan ko kasing mag-defrost ng ano, ng kakainin namin. Kasi naging busy ako sa taas guys. Meron akong baby zucchini. Buboiled lang natin siya. So, nasa labas si Pareng Draco nagpapakain ng <laughs> nagpapakain ng doggy. <laughs> Ayan. Oh, yun. <laughs> Ayan, papakain ko ng doggies sa namin. So, yan guys, mag-boil lang tayo ng zucchini. Zucchini. Or, tinatawag nila dito kuloki, kulokipatya. Ayan guys. Yan. So, lapit lang natin dito sa lutuin natin. Buksan ko na yung ano. Lagyan pala natin guys ng konting patatas. Lagyan ko ng olive oil. Natawa ako sa ano, anak namin. Sabi ko kanina, ano kayang may content ngayon? Sabi ko. Sabi niya, anong ulam niyo ma? Eh, hindi ako nakapag-defrost kanina ng ulam namin, kaya mag-ano na lang ako siguro. Magluluto ng corned beef. Sige, may vlog mo yung corned beef. <laughs> Sabi ba naman? <laughs> Vlog ko daw yung corned beef. Dito, ito na. Alison. Sunod natin exhaust fan. Ating exhaust fan. And it's ready.
Patayin ko na yung zucchini. Pwede na yun guys. Ayan, lagyan na natin yung ating corned beef. Ayan guys. Okay na. Then, same pan. Pwede naman yan guys. Hindi ko nalalagyan ng mantika guys. Kasi ayaw ko ng mamantika. Yung ating zucchini. Lagay lang tayo guys ng olive oil. Saka meron ako ditong balsamic vinegar. Sarap yan. Balsamic vinegar. Patayin ko na yun guys. Then, yan guys. Kain na kami.
Breakfast, guys.
<laughs> Grabe ka naman. Ito yung aming salad. Boiled. Ito yung chicken. Saka, yung aming, hindi ko alam, nagmantika. Corned beef. Yan. Tapos, magkakanin si pareng Draco, guys. Oh! Look! Diet na. <laughs> Diet ng kanin mo ngayon, ah.
Hmm. Hey guys.
Kasi kumain siya ng kanin kaninang umaga.
Kain muna.
So, yan guys. Kain muna kami.